Malaking tulong po sa atin ang ating mga uh, Lingap Defender. Yan. Lingap Defender, mga commentators na nahanda po tayong ipagtanggol. Salamat kay uh, R P Max Vlogs, isa po sa ating mga defender, commentators, mga kapagtanggol.
Alright, welcome back to my channel. This is R P Max Vlogs. Mega mega love shout out po sa ating lahat. Ma maraming maraming salamat mga kapatid, mga kaibigan. Um, sa aking mga supporters, sa aking mga viewers, maraming maraming salamat po. And uh, thank you so much doon sa aking mga subscribe, subscribers. Uh, na-reach ko na po yung uh, ten thousand plus at uh, maraming maraming salamat din po talaga uh, kay Kuya Val, uh, kasi nga sa pagbabanggit din niya ng channel natin sa kanyang mga sa kanyang mga live ay malaking tulong po yun, no? Yung uh, uh, pagsha-shoutout niya ng ating mga channel. So malaking malaking pasalamat ko rin po talaga sa kanya. Okay? So kami guys, no, as uh, sinabi nga ni Kuya Val dyan sa introduction ko, kami po yung mga reactors, commentators, uh, mga defenders, okay? So yung po talagang ginagawa namin, no, nagko-comment kami, nagre-react sa mga videos niya, okay? Especially kung uh, may nang baba sa kanya, sinisiraan siya o gusto siyang pabagsakin. So, ayaw po namin guys na ganun po ang mangyari, no, nababagsak siya. Kasi tama yun, no, ang dami niyang tinutulungan. Siya walang problema, mabubuhay yan, no? Teacher yung uh, uh, misis niya at uh, meron siyang business. Okay. Paano ngayon yung mga matanda na monthly binibigyan, weekly binibigyan ng support? Paano na lang yung mga babahay? So, of course, no, hindi hindi naman kaya ng mga L G U yun. Walang gagawang government uh, department ng ganun na yung ginagawa niya, no, hindi nila kayang gawin kahit na sinong politician. Yung kanya, ang partner niya dito, YouTube. YouTube at kami. Tayo, mga viewers, no, mga supporters, tayo yung partner niya para sa kanyang magandang projects. So, kaya doon, no, sinusuportahan natin siya na hindi masira, hindi mawala yung kanyang projects. Okay? Kaya, kung may naninira sa kanya, doon kami. Isa ako doon sa mga dumi-defense sa kanya. Okay? Pinaglaban natin siya. Yun po ang ginagawa natin. Isa sa mga ginagawa natin. Okay.
And then, minsan nagba-vlogs din naman tayo kung ano yung mga ginagawa nating mga uh, kawanggawa sa kapwa, pag-ayuda. Yan, meron po akong video dyan kung saan may tinulungan po tayong kapwa ko O F W kasi nga nasa labas po tayo ng bansa. At nag gumagawa din po kaming uh, uh, community pantry, no? Pero instead kasi na mag-display kami uh, sa North uh, uh, Fairview, ang ginawa community ayuda, kundi pinamigay diretso sa tao para maiwasan nga yung kumpul-kumpulan as per the advice of the barangay. Kaya community ayuda. Now we have a partner, we have a friend doon sa North Fairview, North Barangay, uh, North Fairview, para gumawa nga ng ganun. Siya yung tao doon. Kami, nagpapadala lang kami ng suporta sa kanya, cash. Okay? So ngayon guys, uh, itong gagawin nating reaction ngayon ay gusto ko lang uh, i-share sa inyo. Alam ko napanood nyo na to, pero gusto ko lang pulsuhan, ika nga. Kasi sa mga napanood ko lately na mga video ni Kuya Val, talagang dito ako na-touch, no? Talagang aminin ko, lumuha talaga ako dito. Kahit si Missus no, nung napanood niya. At sabi ko nga, right after nung napanood ko to, talagang na-touch ako, no? Um, sabi nga, I am emotional. So sa mga ganitong klaseng uh, um, video, talagang natatouch ako, naawa ako. Okay? So ngayon, uh, ito, i-play natin yung video. Uh, i-play ko sa screen para makita nyo rin, ma-, ma-, ma-reminding kayo uh, kung napanood nyo na ito noon. Okay?
Malipat din yan sa higaan niyang bago.
Salamat, salamat sa pagtulong, pagtulong ninyo.
Anay?
Salamat, salamat.
Oo.
Mag, ma, mag, magaling mo na siya.
Hmm, tama yan. Sana nga gumaling na si Vina, no? Yan, si Vina yung sinasabi niya. Si Lola Rufina, guys, uh, mahirap yung kalagayan ni uh, Lola Rufina, guys. Kasi nga, siya na lang yung eighty years old na siya. Uh, yung kanyang dalawang apo na pinaaral niya nung noong uh, nakatapos ng high school. Uh, nag-asawa na yung mas matandang apo, no? Yung anak niyang babae, uh, yun yung uh, nanay nung dalawang apo niya, namatay na dahil sa sakit. Yung manugang niya, namatay na din. So yung dalawang apo na lang. Ngayon yung lalaki, yung panganay, mag-aasawa na. Okay. Then, na-depress itong babae ngayon. Siguro kasama na rin doon sa kahirapan nga ng buhay. Kasi nga, paano na kung wala na si kuya? Paano na yung pagkain namin? Paano na si Lola? Paano na ako? So may mga taong gano'n, no? Hindi natin yan mabiblame. Okay? Um, dahil nga sa hirap ng buhay. No? Nakita mo naman yung bahay. Talagang Makikita mo talaga yung itsura ng kahirapan. Okay? So ituloy natin guys yung video. Kinikwento ni Lola Rufina, no, yung kanyang kahirapan na she wish na gumaling na si Vina para makatulong, no? Makatulong sa kanya kasi nga yung yung paningin niya mahina na rin. Okay. So ituloy natin guys yung video.
Mm.
Sana hirap man siya sa tayuan niya. Parehas kaming mahirap. Oh, paano na? Kaya magpagaling na siya. Labanan niya ang kung anong nagbabagabag sa kanya.
Mm.
Sa ako, nagdadasal din ako para sa buhay ko na maalagaan ko pa man siya hanggang sa kung kailan ako kukunin ng mahal na Panginoon. Nagtutulong ako sa kanya. Hindi ko siya pababayaan. Kahit ako ganitong ano, humihingi ako ng tulong sa mga matulong sa akin para sa kanya. Kawawa ka naman siya. Eh. Sige lang, magkapatid na lang na. <clears throat> Yung papa na mama na, wala na. Hmm. Paano na?
Wala yung mama niya, wala rin.
Wala na rin. Yung anak ko, yung mama niya.
Nasaan na?
Patay na.
Patayin na.
Yung papa niya, patay na rin. Uli na ang lubos na yung dalawang yan. Ay ako man ang nagpalalaki dyan. Napatapos ko ng pag-aaral. Kasi yung mama niya may S S.
Mm.
Yan sa trabaho sa yung mga tahian, yung ano ano baga yun.
Mm.
Ay naghuhulog man yun, naka ano, nakasiyam na buwan. Tapos namatay nga siya, talagang kasakit man din. Ay nakakuha siya ng burial na twenty thousand. Pinag-ano ko siya pag ano niya, pagkamatay niya ginamit ko. Saka yung dalawang yan, dose mil. O, pinaaral ko yan. Ay kasi na bagay yung dose mil. Hindi pa yung makakatapos hanggang fourth year. Saan naman ako nagparahingi ng tulong, mga kagawad, mga ano. Napatapos ko yan dyan sa anak siyang dalawang yan.
Mm.
Kaya naaawa ko dyan sa dalawang yan.
High school.
Bawa ko mamatay ay <laughs> naaawa ko sila. Grabe ang paghihirap ko sa kanila. <laughs> Diyos ko. Kaya magpagaling man na siya. Bago ako mamatay, maayos na siya. Walang magkapatid. Ang hirap sa kalooban ko, sa <laughs> mahirap na itong dalawang ito ay pinag-arugaan ko nga sila. Ay ganito man, nakatarapos na, dapat makapag maganda na ang buhay. Ito ba nang kinahinatnan niya? Yan ang iniiyak ko. Buti itong isang ito, maan-maan ito.
Yung lalaki.
Uh, nagtrabaho sa Sambeda. Yan sa, ano man, Jollibee, sa Maka, Maka, Makati ba gayon? Jollibee doon.
Mm.
Nagtrabaho yan. Ay, na, nag, ano man na, nag, nag, ano na yung takdang pagtrabaho niya.
Tap- tapos na yung kontrata.
Oo, tapos na. O, ay di pinauwi ko dito. Ta, pinatatrabaho nga sa ibang trabaho. Ay, ayaw mo na. Hindi dito. Ay, ganyan na nangyari sa kanya, kaiisip na ano. Wala na siyang trabaho, si nanay hindi man na makapagtahi. Ay, nako.
Mm.
Ganito na ang buhay namin. Puro ako paghihirap. At ang ano na, naghihirap na akong parang mamamatay na. Sina, na, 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 anuhan ko lang. Si, inalakasan ko lang ng loob na nadasal ako. Nagdadasal ako. Na, mahal na Panginoon, tulungan mo kaming mag, mag-apo. Kasi kami ay wala na dito nag-aano sa amin. Paano na kami mabubuhay? Si kuya man niya may asawa na. Oh, paano na? Kaya naaano ko sa pangungutang. Pag naabot ang senior citizen namin, doon ako nakakabayad.
five hundred yun.
Tres mil, kasi ang tagal naman
Tres mil, ilang buwan? Anim.
ay anim. At tagal. Oh. Buti napayag naman ang pinag-uutangan kung ano.
Pina! Narinig mo sabi ni Lola mo, magpagaling ka na raw at oh, ano pag nawala na siya, sino mag-aalaga sa iyo?
So, yun guys, no?
Ha?
So, yun guys, no? Yung mga kapatid, mga kaibigan, yun yung nakaka-touch, no? Nakakaiyak na kwento ni Lola Rufina sa nangyari nga uh, sa buhay nila at saka nga itong apo niya na na-depress, no, dahil nga nawala ng trabaho. Nagtrabaho sa Makati, sa Buendia, sa Jollibee, eh kaso siyempre hawak na mga outsource yan.
Uh, natapos na yung kontrata at wala nang ang trabaho. So depressed na depressed siya kasi nga siyempre paano na lang ang buhay. Um, maraming ganun, no? Mga taong na-depress, hindi mo mabiblame. Marami nga dyan uh, nagsisuicide pa, no? So we hope gumaling na si Vina. At nakakaawa si Lola kasi mahina na yung mata, hindi na pananahi ata minsan yung ginagawa niya. So talagang nakaka, nakaka-touch, no, yung hirap ng buhay. Na lagi kong na uh, naiisip, no, yung uh, quotation nga ni Mother Teresa. Sabi nga niya, uh, God does not create uh, poverty. We do. It's because we do not share. Tama, no? Kung ang tao willing mag-share kung anong nakaka-touch lang talaga, no? Kung, kung ang tao willing mag-share kung anong meron sila, eh, yung mga ganitong situation, hindi dapat mangyari. Okay, so, ngayon, um, siyempre marami ng sponsors dyan na uh, tutulong dyan at sisikapin din namin yung pamilya, mag-asawa, tsaka yung anak ko, tutulong kami, mag, magsusupply din kami ng kung ano yung uh, makakaya, no? Ng, sa aming abot at makakaya. Titingnan namin kung uh, <clears throat> we plan to supply rice for Lola Rufina at uh, siguro sa mga ibang pang pangangailangan uh, hanggat buhay si Lola Rufina. Okay? So, yun yung uh, isang nakikita naming tulong kasi nga tulad ngayon na uh, as a small YouTuber kahit papaano kumikita naman tayo ng konti at saka sa trabaho din naman kahit papaano mayroon naman tayong konting uh, uh, <clears throat> extra kahit papaano. So, makatulong din tayo sa mga taong nangangailangan. Okay? So, yun lang guys ang nakakatouch na kwento ni Lola Rufina na talagang uh, hindi ko talaga ma- ma-control, no, yung aking emotion. Talagang napapaluha talaga ako. Dahil nga sa hirap ng buhay. I plan, I plan, no, I discuss it with my wife. I plan na uh, kung makabakasyon kami, dadalaw kami dito kay Lola Rufina at sa mga ibang uh, Lola na pinupuntahan ni o tinutulungan ni Kuya Val. Of course, eh, i-coordinate natin kay Kuya Val. Okay. Meron din kaming kaibigan sa Daet, si um, shout out sa iyo, Edna Sumampong. Uh, siguro magpatulong din kami na mamamasyal doon. Okay. Pero pagdating doon sa mga lula na tinutulungan ni Kuya Val, siyempre hindi naman natin gagawin yung Basta na lang tayo magba-vlog-vlog doon, kukuha ng picture without coordinating uh, Kuya Val. Okay? So that's all guys. Um, yun yung emotional uh, uh, vlog ko ngayon, reaction video ko sa isang lola na talagang nakakaawa. Okay. So that's all guys. I hope uh, we are all okay. And uh, thank you so much sa inyong suporta, sa patuloy inyong pagsubaybay at pag-subscribe, pag-share, no, ng aking video. Para doon sa hindi pa subscriber, uh, please subscribe and don't forget to hit the bell icon para notified kayo in case may bago akong upload. So thank you so much guys. God bless us all. Uh, keep safe. I love you. Bye-bye.